Sa halip na substandard, overpriced at kulang ang mga silid-aralan, ang pagpapatayo po ng classroom ay dapat nasa tamang presyo at nasa tamang panahon. Una po, tamang presyo. Sa presyo po ng DPWH, mula 2.5 million to 4 million pesos ang bawat classroom. Pagdating sa LGU at NGO, di hamak mas mababa po ang presyo nila. Ang solusyon po sa CAP Act, price ceiling, base po sa disenyo na pinaghirapan ng iba't ibang eksperto sa pribadong sektor. Pangalawa po, sa tamang panahon para sa agarang pagsara ng classroom gap. Sa ating panukalang batas, may pagkakataon na magtayo ng classroom ang mga LGU at CSO at hindi na po kailangang hintayin ang DPWH. Ibig sabihin po, mapapabilis ang pagtayo ng classroom dahil sabay-sabay po tayong nagtatrabaho. Ito po yung hangad natin. Estudyanteng nakaupo sa silya, hindi po sa sahig. Paaralan na iisa lang ang shift, hindi po tatlo. Silid-aralan na matibay at maayos, hindi po kondenado.